Hello guys! Nandito na naman ako ngayon guys para mag-share ako sa inyo. Ang isi-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay tungkol ito sa sumpa ha. Kung totoo ba, kasi marami guys ang nagtatanong sa akin kung totoo daw ba ang sumpa or maldisyon o kahit na ano pa yan guys ha, kung totoo daw. Ang sagot ko dyan guys ay oo ha. Kasi kumbaga talagang kumbaga na-experience namin yan guys ha. Tapos ako mismo guys ay magaling ako magsumpa ng isang tao. Yan guys, at napaka-epektibo niyan or maldisyon. Kaya kumbaga andito ako ngayon para ipaliwanag sa inyo guys ng medyo mahaba na ang sumpa or maldisyon guys ay totoo yan. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Hindi ko na, hindi na ako guys mag-i-example lang kung sino-sino. Ang i-example ko na dito guys ay yung sa akin experience ko guys ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan. Unang-una guys ha, ang sumpa na yan guys. Dati kasi guys, ang magulang ko ay biktima rin guys ng sumpa. Sumpa dahil nung ano guys, nung bata pa ako nun guys eh, kumbaga talagang ah, uh, siguro mga three years old ako guys, ang buhay namin guys ay maayos. Kumbaga ang pamilya ko guys, ang nanay ko at tatay ko ay mga negosyante. Kumbaga kilalang negosyante yan doon sa amin. Yan guys, kumbaga malaki, malakihang negosyo ang ano yan, maraming katulong yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos hanggang ngayon guys, sa ano hindi talaga yan maiwasan guys yung inggit. Yan guys, hindi maiwasan yung inggit eh. Yan guys, yan ang sinasabi ko, pinapaliwanag ko sa inyo lagi guys na ang inggit ay nakakamatay. Yan guys, ang inggit ay nagpapahamak. Yan guys ang ibig kong sabihin. Hanggang sa ang magulang ko guys ay, kasi ang nanay ko ay medyo ang ugali noon ay medyo strict. Yan guys. Hanggang sa ang magulang ko guys ay naisumpa ito. Naisumpa guys. Nang maisumpa yan guys, ha, ang magulang ko. Alam nyo doon, unti-unti nang bumagsak guys yung kabuhayan namin. Yan guys, unti-unti nang bumagsak yun. Yan guys, kaya kumbaga lumaki na ako. Yung mga panganay ko na kapatid guys, yung mga matatanda sa akin guys, is ano yan. Kumbaga namulat sila sa ma- marangya na buhay. Kasi naabutan nila ang kasaganahan ng buhay namin. Pero ako guys, nung ano, bata pa ako nun guys, eh, three hanggang ilang taon pataas guys, ano na, kumbaga ang naabutan ko na guys ay hirap ng <laughs> buhay. Yan guys. Kaya kumbaga puro pasakit talaga guys ang na-experience ko sa buhay. Talagang paghihirap talaga guys. Naranasan ko guys mula bata ako. Naranasan ko guys yung hirap ng buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga naranasan ko talaga guys. Kaya kumbaga medyo mapait guys ang Nangati yung ilong ko. Medyo mapait guys yung pinagdaanan ko sa buhay. Medyo mapait guys, talagang grabe yung hirap na naranasan ko guys. Dahil lang sa, kumbaga pati guys ang mga anak, pati kami guys na mga anak ay naapektuhan na. Yan guys, naapektuhan na kami guys. Kasi ang sumpa sa magulang ay nadamay na guys yung mga anak. Siyempre, madadamay ka, maaapektuhan ka. Yan guys, kaya kumbaga, doon ko guys naranasan <laughs> guys yung kwento ng buhay ko na uh, nasa grade, nasa elementary pa lang ako, grade three ako guys, nag-aan ako ng kamote. Yan guys, nagtitinda ako niyan guys ng kamote, grade, grade one ako niyan guys. Yung mga kamote guys na tumpok-tumpok, talagang naranasan ko guys yung hirap ng buhay. Nung grade five ako, hindi ko guys makakalimutan <laughs> yung, yung time guys na namumulot ako guys ng mga kalakal. Yan guys, patago lang yan guys sa magulang ko kasi syempre kailangan dumiskarte tayo. Kumbaga grabe guys yung na-experience ko sa buhay. Kaya kumbaga guys, ang sumpa, ang sumpa guys ay ano guys eh, hindi na ako magkikwento guys kasi medyo nasasaktan ako guys pag naaalala ko guys yung mga nakaraan sa buhay ko. Kumbaga talagang sobrang pait. Ang sumpa guys, halimbawa ang magulang mo guys ay naisumpa, pati kayong mga anak ay madadamay. Hadamay niyan guys, kaya napakahirap guys ng sumpa. Sumpa guys, napakahirap sobra. Tapos ngayon, lalo na kapag ikaw mismo guys ang naisumpa ng isang tao, talagang depende yan guys sa sumpa ng isang tao. Yan guys ang ibig kong sabihin, tatalab at tatalab yan sa iyo, kagaya ng naikwento ko sa inyo ng pamilya ko na sumpa. Hanggang guys, na, ano kami, kumbaga, kaming magkakapatid guys ay, kumbaga, ano hanggang sa nagkaasawa sila, yan guys. Ang mga kapatid ko talagang hirap yan guys sa buhay, talagang kahit na anong, anong kayod namin, yung para bang gumagalaw naman kami guys para makuha namin yung pangarap namin, maabot namin yung pangarap namin. Para bang ang hirap-hirap talaga guys. Yan guys, sobrang hirap. Kaya kumbaga may nagkwento din, may nagkwento sa amin nung kasi guys na naisumpa kami, naisumpa ang magulang ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya ganun guys. Ganun guys ang nangyari. Tapos ngayon guys, ano guys yan eh, kumbaga talagang grabe ang ano. Tapos hanggang sa nag-ano talaga kami guys, gumawa kami ng paraan, kaming magkakapatid, gumawa kami ng paraan para maalis ang sumpa sa katawan namin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Gumawa kami hanggang sa nakaano kami guys ng mga kung ano-ano guys na pangtanggal sa sumpa. Yan guys, yung na-share ko sa inyo guys na yung na-share ko guys sa inyo na sa ano, nasa Nasa ano guys, kumbaga na-share ko sa inyo guys na doon guys sa, sa ano guys, may tumatawag kasi guys eh. Yung na-share ko sa inyo guys, yung doon guys sa Facebook ko na sa sumpa, yung mutya ng mata ng isda, nakakatulong yun guys. Talagang nakatulong. Ngayon guys, kaming magkakapatid, kaming magkakapatid guys, is talagang lahat kami guys ay successful sa buhay. Kumbaga lahat magaganda buhay namin. Yan guys, dahil ang sumpa guys ay kumbaga natanggal ito sa katawan namin. Yan guys, kaya ang hirap-hirap guys nang naisumpa. Yan guys, kumbaga naranasan ko mula bata ako guys hanggang sa hanggang sa ano talaga guys, grabe ang pahirap sa buhay ko. Yan guys, grabe ang pahirap sa buhay ko. Talagang ayan ang sinasabi ko sa inyo na ang naranasan ko guys ay mas malala sa naranasan ng iba dito ng mga followers ko na hirap sa buhay. Yan guys. Nakaano lang ako guys, nakabangon lang ako guys noong pinasok ko na guys ang spiritual. Yan guys, tapos natanggal, nakawala na rin guys yung sumpa sa aming magkakapatid. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya ako guys, naniniwala sa sumpa. Yung iba guys, na isusumpa pagdating sa financial ano, na mamalasin sa hanap buhay, mamalasin ng ganito, ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Talagang kumbaga, ano yan guys, kumbaga kamalasan sa buhay. Ano? Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ang iba naman guys ay naisusumpa ito guys na magkasakit. Kapag naisumpa ka guys na ikaw ay magkasakit, yan guys ay magkakasakit ka hanggang sa ikaw ay mamatay. Walang kagalingan yan. Yan guys, kaya napakahirap guys nang naisusumpa. Kaya yan nga ang sinasabi ko sa inyo na kailangan talaga guys may mga protection tayo sa katawan natin. Yan guys, kasi kami noon guys, wala pa kaming mga protection ng gano'n. Siyempre mga bata pa. Tapos sa probinsya, yan guys. Ha, kumbaga ang magulang ko noon ay kumbaga mahina din. May mga ano din sila guys, may mga protection. Yung tatay ko may anting-anting, yan guys, may agimat. Yan guys, kumbaga ang history ng pamilya ko guys ay may mga ano sa spiritual. Kaya kumbaga may kakayahan ako pagdating sa bagay na ganyan. Totoo lahat guys ang sinabi ko na pagdating sa sumpa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ha, alam nyo pa ba kung ano, ah, ngayon guys, naniniwala din ako guys sa pagsumpa. Dahil siguro guys sa pagsumpa sa pamilya namin, ngayon ako din guys ay nagkaroon ng kakayahan na magsumpa ng isang tao or mag magmaldisyon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Talagang kumbaga napaka-epektibo niyan. Dahil kumbaga subok ko din guys yung sarili ko. Subok ko yung sarili ko dahil noong time guys na as in syempre aping-api kami noon guys. Dalaga pa ako niyan guys. Kumbaga na-experience ko guys yung paggaganyan sa akin, yung parang dinadown ako. Minsan ang kapatid ko, ganun syempre kakampihan ko ang kapatid ko.
Yan guys, panganay na kapatid. Kumbaga mga matanda sa akin kasi marami kami guys na magkakapatid. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ano talaga yan guys. Totoo guys, dahil may mga naisumpa din ako guys na tao. May mga naisumpa ako guys na tao. Uh, may naisumpa ako, hindi ko hindi ako mag uh, ano sa inyo guys dito maglilihim. May naisumpa ako guys na bali pinsan ko pa ito guys, pinsan ko mismo. Kasi ang magulang nito guys ay sobra akong dinown. Dinown kami ng dinown ng kapatid ko. Para bang hinusgahan kami ng hinusgahan sa isang mali na hindi namin ginawa. Kaya sobrang sama ng loob ko nun guys. Sobrang sama ng loob ko nun guys. Tapos ngayon guys, nakapagbitaw ako ng sumpa guys. Alam mo kung anong nangyari doon sa anak ng ano guys, kumbaga pinsan ko mismo, ano ang nangyari, car accident guys. Ito ay car accident, kumbaga ito guys ay talagang ang mukha niya sinurgery guys yung mukha niya dahil ano guys, eh, kumbaga talagang ano guys, kumbaga wasak ang mukha kasi tumama guys yung ano niya guys sa salamin sa sasakyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ako guys, pag nagsumpa ako as in grabe or maldisyon yan guys. Dahil bata pa ako, kaya ako naniniwala guys sa mga maldisyon or sumpa na yan. Dahil bata pa ako guys, may nakakita guys ng dila ko. Na ang dila ko daw guys ay may, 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 may sanga. Parang may sanga siya. Yan guys. Kaya kung ano daw ang bibitawan ko na salita guys ay magkakatotoo. Yan guys. Marami na guys, may naka, may bumangga pa sa akin guys, na grabe na yung time na naranasan ko guys ang depression. Wala pa ako guys sa YouTube, sabi ko sa inyo, ang naranasan ko na hirap sa buhay, sobrang pasakit sa akin yan guys. Ano guys, ah, naisumpa na para bang binangga naman niya ako, para bang binangga naman niya ako. Ngayon guys, syempre ang utak ko noon ay ano na, kumbaga nandyan na yung galit ko. Ngayon guys, ang gabay ko naman doon guys ang gumanti sa kanya. Yan guys, gabay ko. Ang gabay ko guys ay nakaganti sa kanya. Ngayon guys, ha, bawal lang guys ang judgmental dito ha. Kumbaga nagpapakatotoo lang ako sa inyo. Ang magulang niya guys ay namatay. Yan guys. Tapos may isa pa guys na ang nanay niya guys ay namatay. Taga dito yung guys sa Pilipinas. Nursing yan na bumangga sa akin. Na grabe talaga. Masyado akong ginanon. Ha, yan guys. Dahil lang sa silos. Dahil lang sa silos guys, talagang grinabe ako. Ngayon namatay ang nanay niya. May isa pa guys na foreigner din guys ito na para bang medyo nakagawa din sa akin ng hindi maganda. Ngayon guys, ginanti din ako guys ng gabay ko. Ang nanay niya din guys ay namatay. Yung isa din guys na foreigner, foreigner ano, ngayon guys, Yung naikwento ko ito sa inyo guys sa ano, sa ano, yung sa ano na nagkagulo, yung sa Santo Niñong Hubad. Yung foreigner din guys ay na-ospital. Yan guys. Lahat guys, kumbaga lahat ng mga bumangga sa akin guys, ay talagang inabutan ito ng kamalasan sa buhay or ano. Yan guys. Tapos noon pa talaga guys ay kumbaga nung bata pa ako guys, ha, pero hindi na ngayon guys ha, dahil nagbago na ako, isinuko ko na ang buhay ko kay God. Ano guys, ako niyan talagang nagpapakawala ako guys ng sumpa minsan sa isang tao. Kapag ang isang tao na yan ay naaagrabyado ako. Yan guys, nagpapakawala talaga ako. Lalo na guys yung ano, yung time guys na ano, nagsusuklob ako niyan guys ng kulay, yung pag nasasaktan talaga ako guys, nakasuklob ako niyan guys ng kulay itim na damit, nakaitim ako niyan lahat ng damit. Yan guys. Noon kasi guys, nung hindi pa ako nagdidebosyon puder pundo ha, bawal ang judgmental. Medyo gumagawa ako noon guys ng kaliwa. Ha. Pero nung nagdebosyon puder pundo na ako, twenty twenty-one guys, doon ko binago guys ang buhay ko. Nung time ng pandemic, twenty twenty to twenty twenty-one. Doon guys. Talagang kaya ako guys naniniwala sa sumpa dahil ako mismo guys, pag nagbitaw ng isang salita ay nagkakatotoo ito. Pero ngayon guys, ay bina, inaan, inaalis ko na yun sa katawan ko guys, yung mga bagay na ganun. Dahil alam kong kasalanan yun guys sa Diyos, yung pagsumpa. Yan guys, kaya napakaganda guys ng may protection tayo. Yan guys, protection. Tapos yung mga pang-alis guys sa sumpa, ang haba na ng kwento ko. Ano lang yan guys, yung mutya ng mata ng isda, may ginagawa dyan guys. Ha? Ibababad yan, may mga ginagawa dyan guys. Kasi may mga lumapit na din guys sa akin na yung sa mutya ng mata ng isda guys, na kumbaga unti-unti sila nakawala, unti-unti gumana ang buhay nila. Yung pala, naisumpa din sila guys noong panahon, noon. Marami guys, kumbaga marami yan guys. Yan lang guys, tapos protection ay napaka-importante guys sa atin, ha. Yan lang guys, dahil ang sumpa ay totoo. Yan guys, ako mismo ang magpapatunay sa inyo. Yan lang guys, pero bawal ang judgmental ha. Lahat ng tao ay nagbabago. Kahit nga mangkukulam, mambabarang yan guys, nagbabago sila. Yan guys, pero ako hindi ako nangkukulam ha. <laughs> Yan lang guys. Thank you guys. I love you all. <laughs>